Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-ano tayo ngayon guys, magkikilo reveal tayo kung tama nga ba yung mga sinasabi ng ating mga kasari na kulang daw yung timbang ng isang sakong bigas. So yung isang sakong bigas guys, uh, I mean itong mga ikikilo natin guys ay uh, tatlong sako. So lahat yan lalagyan natin. So yung laman nito guys, ito yung sa Sweet Coco. Itong Super one sixty, ito yung Royal Crown. Tapos ito sa kabila, walang laman. Ito yung lalagay natin sinandomeng. So titingnan natin guys kung kulang nga ba ang timbang ng mga sako ng bigas. Ito, ito guys ay twenty-five kilos po ang laman nito. So uh, mag-aano tayo, titimbangin natin na titimbangin natin siya, hindi hindi per kilo ha. Ang gagawin natin per five kilos para mabilis yung ating pagtimbang. Kasi pag one kilo, one kilo ay baka abutin tayo ng <laughs> uh, umagahin tayo nito dito. So, magpa five kilos tayo. So, titingnan natin, no? So, check lang natin ang ating plastic kung walang butas. Yan, kasi baka mamulot tayo, di ba? Dumami ang ating bigas. <laughs> Kapagod pa naman mamulot ng bigas. So, ayan. Wala naman siyang butas. Yan. So, kiluhin natin. Ito yung ating timbangan, guys. Oh. So, nakaano na yan. Nakaayos na. Ayan. Saktong-sakto yan. Walang labis, walang kulang. So, ayan. Makikita niyo yan, guys. Oh. Ayan. Saktong-sakto. Yan, di ba? So, yan. So, ayan. <laughs> So, buksan natin. Ito, unahin natin yung Sweet Coco. Ito yung nasa baba. Itong red. Ayan. Baba natin ating camera. So, kasi ano din guys, uh, curious din ako. Actually, dati, natanong ko na din yan sa aking supplier. So, sabi naman niya, yung timbangan daw nila ay calibrated. So, hindi ko maintindihan kung sinasabi niya. Pero, tiwala naman ako sa kanya. Wait lang. Ay, yung beauty ko po na ako. Hirap tanggalin. Ayan. Ayan, off na. So, five kilos ang gagawin natin. Upo. <laughs> Nakaupo pa. Ay nga pala, ano, anuhin muna natin guys. I- I-move lang natin ito. Uh, yan pa rin ang makukuha na. Una pa rin siya makuha. Ayan. Tingnan natin kung talaga bang twenty-five kilos ang laman. Natin dito.
Medyo ano lang to guys na nakakangawit. Nakakapagod. Wag ano. Yan. Oh, sumatang kamay ko ngawit ko. So, tingnan natin. Oops. Sobra. So, ayan. five kilos guys. Yan, five kilos. Kita nyo ba? five kilos yan. So, lagay natin dito. one, five. Yan, five kilos. Gusto ng mga ano to guys, customer, itong fifty-nine kasi masarap daw. Tsaka malambot. Yun naman yung mga gusto natin, malambot, masarap, maputi, at mabango. So, bilisan lang natin kasi baka may customer na naman. Mapuputol ang aking vlog. <laughs> Sobra. Yan guys. O, sakto five kilos. So, ten na to. Yeah. ten. If ever guys, sakto to, hindi ko na timbangin yung iba. <laughs> Nakakangawit pala. Ano naman na. So, ten yun. Wait lang. Masakit likod ko. Matanda na si Ate R. Nahulog. Ayan. So, ito guys, pang fifteen kilos. Yan, fifteen.
Ito yung ating pang twenty kilos. Ay, wait lang. Bibili. Bibili kayo? Yun guys, balik tayo. Tatlo ang bumili. Naghihintay sila sa labas. Kala ko ano. Kala ko nakatayo lang bibili ko na. So, ayan. So, naka fifteen, fifteen ano na tayo, fifteen kilos. So, dito na lang to. Dito sa taas. Yeah. fifteen kilos. Actually, ah, pwede ko na siyang ilagay guys. Actually, yung itong ating ano, pang twenty kilos siya. <laughs> Pang twenty kilos yung ating timbangan. So, ito ten kilos ang natira kasi fifteen na to, di ba? So, try natin yung diretso. Try natin to. Yeah. Oops. Ay, sobra. Ay, sobra guys. <laughs> Sobra siya. Sobra yan, oh. Sobra siya ng kalahati. Ayan, oh. ten kilos plus, ayan, oh. Sobra siya. Ayan. Sa inyo. So, yun guys, bum- ay, bumili na naman. So, ayan guys, oh. Sobra siya ng kalahating kilo. So, ano siya, twenty-five kilos at saka kalahati. So, hindi na ako mag-worry. <laughs> So, ayan guys. Siguro sa iba, siguro, ah, uh, nang, nangdadaya. Siguro, ganun. Hindi ko lang alam ha. Pero sa supplier ko, tama naman, sobra pa nga, oh. Sobra pa yung ano niya. So, yung sa iba kong mga sako guys, hindi ko na siya titimbangin, ano. Kasi, tiwala naman talaga ako dun sa supplier. Yan, buksan natin ilaw, madilim. So, ayan. So, yung dalawang sako, ilalagay ko na lang. So, hindi ko na siya titimbangin, ano. So, di ba? Uh, at least, kahit papaano, ano na yung mind ko na hindi ako lugi. Kasi, di ba, sa sako, sa sako natin per, uh, per retail natin, maliit na nga yung patong natin. Tapos, di ba, kulang pa, if ever, kulang pa yung ating, uh, kulang pa yung timbang ng isang sako, di ba, lugi talaga tayo. So, at least kahit papaano, hindi na ako nag-worry. So, ayan. So, ilalagay ko na lang tong dalawang sako ko, guys. So, ayan. So, na-reveal na natin. <laughs> Ayan, pakpak talaga guys kasi may iba minsan, uh, singit-singit ba dun sa may sako. Sayang naman, hindi natin makuha ng maayos. Set ko.
Ayan. So, yung ano ko guys, kasi one three na lang to, ang gagawin ko fifty-eight na lang per kilo. So, kung fifty-eight per kilo times twenty-five, nasa one four fifty ang per sack kasi niya is, uh, one three less one three. So, meron akong one hundred fifty sa isang sako. So, not bad, di ba? Yan. So, next naman natin guys, ilalagay naman natin yung isang sako ng, uh, Super one sixty. Yung Super one sixty na pangalan niya talaga is yung Royal Crown. So, ilagay natin yung Royal Crown dito sa gitna. Buksan natin. Hindi ko na siya titimbangin. Ano? Kasi masakit siya sa kamay guys. Nakaka-, nakakangawit. Yung minsan guys, yung ganito, yung equivalent niya, isang kilo. Ayan. One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, kunwari, yun per kilo guys, kasi minsan na ano ko na isang ganon, one kilo. So, naka ten na yun. Kaya lang, bawasan pa natin. Timbang natin. ten, eleven, gawin natin fifteen, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Pero, pag ganito kasi guys, pag yung sobrang, pag yung isang punong-puno, sobra yon. Sobra ng isang kilo yon. Pero tingnan natin. Ito, konti na lang po. Na konti na. Kasi masyadong madami ang lagay ko. So, ganun nga guys, nasa ten kilos na siya. Yan o. Kasi yung isang ganito kasi sobra, masyadong pag madami kang, madami kang ginanon, punong-puno, sobra na isang kilo. So, ayun. So, yun guys. So, tiwala ako sa aking supplier. Kasi, di ba, honesty is the best policy. Pag talagang honest ka sa lahat ng bagay, isa yun sa rason kung bakit tayo umaasenso sa buhay. Dapat di tayo nanloloko ng kapatid. Para tayo ay i-bless pa ni Lord. So, yung isa, lalagay ko na lang doon. Hindi na ako mag kilo-kilo pa. Medyo mahaba na ata ang aking video. Medyo ano lang siya guys, medyo maputim. Ay, hindi naman masyado, sakto lang. Hindi lang siya ganun kasi yung puti ng iba. Pero at least dito guys, ang per kilo ko, dito per kilo ko fifty-seven, dito naman fifty-five. So fifty-five times twenty-five, nasa one three seventy-five. Less natin sa one two fifty. So meron akong one hundred twenty-five dito sa isang sako. So dito naman guys, gagawin ko siyang fifty-seven. So babaan lang natin siya. So fifty-seven times twenty-five, nasa one four twenty-five less one three na per sack. Meron tayong one twenty-five din. Parang hindi lang siya pare-pareho yung presyo, pero kahit pareho lang yung price nito dalawa. So, diskarte lang talaga yung kailangan.
So, ayoko na siyang, ano guys, yung buhatin talaga na medyo madami pang laman kasi sumasakit na yung likod ko. So, bawal na akong magbuhat ng mga bibigat. So, kanina, yung tatlong sako, inano ko na lang yun. Uh, hinila-hila ko lang. <sighs> Kasi masakit sa likod. Yan. So, ito medyo konti na lang naman. Pwede na nating isalin. Oops! Yun lang mahirap guys pag nag-iisa ka sa tindahan. <laughs> Talagang lahat bubuhatin mo. Ay, kapagod. Napakainit pa naman dito. Init na ng panahon ngayon guys. Grabe. So, ayan. So, see the difference. Medyo maputin pa konti. Sabi naman malambot, kaya lang, syempre, pag di mo pa na-try, di mo talaga malalaman. Kasi minsan nagsasabi yung uh, supplier natin na malambot, pero hindi naman pala. Nagrereklamo yung customer natin. Yung ginagawa ko guys, binabalik ko talaga, lalo na pag dalawang, dalawang sako pa, tatlong sako. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.